Pablo Emilio Escobar Gaviria, isinilang noong December one, nineteen forty-nine sa Rio Negro, Colombia. Lumaki siya sa lugar ng Medellin, isang magsasaka ang kanyang ama at guro naman ang kanyang ina. Nakapag-aral siya sa Universidad ng Autonoma Latinoamerica of Medellin, ngunit siya ay huminto dahil sa kakulangan ng suporta. Noong huminto siya sa pag-aaral, dito nagsimula ang magulong takbo ng buhay ni Pablo Escobar. Sinimulan niyang pasukin ang mga iligal na gawain tulad ng pagbebenta ng mga iligal na sigarilyo at mga pekeng lotto ticket at pagnanakaw ng mga motorsiklo. Noong bandang seventies, nang pasukin ni Escobar ang transaksyon sa iligal na droga. Nagtrabaho siya sa iba't ibang drug smugglers at nasangkot siya sa mga kidnapping. Taong nineteen seventy-six, noong itinatag ni Escobar ang Medellin Cartel, ang pinakamalaki at pinakakinakatakutang kartel hindi lamang sa Colombia kundi sa buong mundo. Nagpatuloy ang pag-unlad ng Medellin Cartel. Lumawak ang operasyon ng Medellin Cartel noong nineteen eighties. Tinatayang nakakapag-supply siya ng higit kumulang na eighty toneladang cocaine sa Amerika. Tinatayang eighty percent ng illegal cocaine ang patagong pinapasok sa Amerika ng kartel na pinamumunuan ni Escobar. Dahil sa ganitong kaganapan, limpak-limpak na salapi ang tinaglay ni Escobar. Dahil dito ay tinaguriang siyang hari ng cocaine. At siya ang nagkamit ng titulong pinakamayamang kriminal sa kasaysayan na tinatayang may yaman na aabot sa thirty billion U S dollar bago ang kanyang kamatayan. Kalakip ng paglawak ng operasyon ng Medellin Cartel ay hindi maiiwasan na may makabangga ito ng ibang kartel sa loob ng Colombia at maging sa ibang bansa. Base sa report, aabot sa one thousand ang nadisgrasya dahil sa nangyayaring drug war. Ito ay kinabibilangan ng mga pulis, hukom at maging mga politiko. Taong nineteen eighty-two nang mahalal siya bilang House of Representatives ng Colombia. Ang naging pangunahing pinagtutuunan niya ng pansin bilang politiko ay ang mga pangangailangan ng mahihirap niyang kababayan. Tumulong siya sa mahihirap, nagbigay suporta sa mga charity, nagpatayo ng pabahay at soccer field para sa mga kabataan. Tinustusan niya ang mga proyekto na makakatulong sa mahihirap niyang mga kababayan. Dahil dito ay minahal at hinangaan siya ng kanyang mga mahihirap na kababayan.
Pero ang kanyang mga kasalanan ay hindi matatago ng kanyang magagandang hangarin sa mga mahihirap nitong kababayan. Dahil sa kanyang mga iligal na gawain ay tinugis siya ng mga otoridad. Sumuko siya sa presidente noon ng Colombia na si Cesar Gaviria noong nineteen ninety-one at siya ay nilitis at hinatulang makulong ng limang taon. Pero taong nineteen ninety-two ay tumakas si Escobar. Nagkaroon ng malawakang manhunt operation laban dito. Dahil sa impluwensya at tinik ni Escobar ay halos umabot ng sixteen months ang paghahanap dito. Kahit gaano pa siya kayaman at kahit malawak pa ang kanyang impluwensya, kapag siningil ka ng kapalaran sa iyong mga kasalanan ay wala ka nang magagawa. December two, nineteen ninety-three. Isang araw ang pagitan bago sumapit ang apatnapu't apat na kaarawan ni Escobar. Siya ay natunton at napatay ng mga pulis sa isang operation laban sa kanya. Kriminal mang maituturing, hindi pa rin maaalis nito ang kabutihang ibinigay nito sa kanyang mahihirap na kababayan. Umabot sa twenty-five thousand ang nakiramay sa pagpanaw ni Pablo Escobar. Ang kanyang kilalang hasyenda Napoles ay ginawang theme park. Isinilang si El Chapo noong April four, nineteen fifty-seven mula sa isang mahirap na pamilya sa Sinaloa, Mexico. Maagang namulat sa mga iligal na gawain si El Chapo. Nahinto siya sa pag-aaral nang siya ay nasa ikatlong baitang at dito na pumasok sa kalakaran ng bawal na gamot. Dekada otsenta nang maabot ni El Chapo ang rurok ng tagumpay bilang isang drug trafficker. Taong nineteen ninety-three, tinangka siyang patayin ng kanyang mga katunggali sa kalakaran ng droga sa isang airport sa Mexico. Sa halip na siya ang mapatay, isang kardinal ng simbahang Katoliko ang nasawi matapos mapagkamalan na siya ang notorious na si El Chapo. Naaresto ng mga otoridad si El Chapo ng taong ding iyon at siya ay binalik sa Mexico kung saan siya hinatulan ng dalawampung taong pagkakabilanggo dahil sa drug trafficking, panunuhol at conspiracy. Ipiniit siya sa isang high security prison sa Jalisco, Mexico. Tunay ngang matinik at magaling si El Chapo. Kahit na nakapiit, tuloy pa rin ang kanyang iligal na kalakaran. Sinasabing binabayaran ni El Chapo ang mga tauhan ng bilangguan upang maipagpatuloy pa rin ang kanyang iligal na gawain. January two thousand one, nang makatakas mula sa pagkakabilanggo si El Chapo, sinasabing binayaran din niya ang mga opisyal ng bilangguan upang siya'y makatakas. Nagtago si El Chapo sa mga kabundukan ng Sinaloa sa loob ng maraming taon. Gamit ang kanyang salapi at malawak na koneksyon, matagumpay na naging pugante ng alagad ng batas si El Chapo. Mas napalawak pa ang negosyo ni El Chapo at naging pinakamalaking supplier ng iligal na droga sa Amerika. Dahil dito pinatawan ng five million U S dollar ang sino mang makakapagturo sa kinaroroonan ni El Chapo.
February twenty, two thousand fourteen, natunton ng mga otoridad ang lokasyong pinagtataguan ng puganteng si El Chapo mula sa natrace na signal ng BlackBerry phone na pagmamayari ng isa sa mga tauhan ni El Chapo. Natukoy nila ang lokasyon ni El Chapo sa Mazatlan, Sinaloa sa Mexico. Sa tulong ng pinagsanib na puwersang Mexican Marines at U S Drug Enforcement Agency, Department of Homeland Security at U S Marshal, natunton nila si El Chapo na nasa isang condominium sa hotel sa Marimar. Umaga ng February twenty-two, two thousand fourteen, napilitang sumuko ang mga bantay ni El Chapo dahil sa dami ng tauhan ng mga otoridad. Nakita nila sa loob ng isang silid si El Chapo kasama ang kanyang asawa at kambal na anak, isang personal chef at kasambahay. Walang putok na narinig sa pagtugis kay El Chapo. Sa panahon ng pagkakatugis kay El Chapo, ang Sinaloa Cartel ay sinasabi nag-ooperate sa mahigit limampung mga bansa. Bagamat nahuli, hindi naman nagtagal sa kulungan si El Chapo dahil noong July eleven, twenty fifteen, muling nakatakas sa kulungan si El Chapo gamit ang isang tunnel patungo sa prison shower, ang tanging lugar sa bilangguan na hindi sakop ng C C T V na nagmo-monitor sa bawat galaw ni El Chapo. At ang pagtakas na ito ay naging laman ng balita hindi lamang sa Mexico kundi sa buong mundo. Pinag-usapan ito at tumatak ito sa kasaysayan dahil sa pambihirang pagtakas na ginawa ni El Chapo. Matapos ang anim na buwan na pagtugis, muling nahuli si El Chapo noong twenty sixteen at noong July seventeen, twenty nineteen, hinatulan siya ng habang buhay na pagkakabilanggo.